Ayan. So, nandito ako sa bridge, guys. Pauwi na ako. Ayan. Ayan, may naglilinis ng ano, guys. So, ganyan ang maglinis ng mga bridge. Ayan. Para matanggal yung mga alikabok. Ayan. O, diba? Umuulan kasi dito, guys. Tapos umaaraw. Kaya, ayan. Ayan, o, kita nyo naman basa. Anyway, maganda yan para mabawasan ang init ng araw dito sa New Territory. Right? Oh, ang tataas ng building. Diba? <laughs> Tumutulo pa, guys, ang ano. As in, tumutulo ng tumutulo. Pero umaaraw siya, umuulan. Yan ang maganda dito. Kasi, nabawasan na yung init. Nabawasan pa yung, ayan, tumutulo. Nabawasan pa yung, alam mo na, yung tindi ng sikat ng araw. Alright? So, kanina is so, so init. Pero ngayon, parang ganyan na lang siya. Oh. Umuulan. Umuulan ng umuulan. Perfect. Oh, di ba? Kita nyo naman. Oh, di ba? Ang ganda. So, alright. Dito naman tayo sa red carpet. Ayan, dyan lang ako. Dyan ako bababa. Over there. So, mag-lift muna tayo. Alright. <laughs> So, ayan guys. Ayan. So, actually guys, ngayong araw, bumili ako ng Kojic ba yun? Basta yung pampaganda ng hair. Ay, ng hair at saka ng face kasi medyo may pimples tayo konti. So, mamaya gamitin ko and vlog natin. Alright, so nakalabas na ako. Alright, nandito na tayo sa baba. Yan yung bridge na dinaanan ko. Galing dun sa kabilang building. And then now, nandito na ako sa aming street. Alright, perfect.
So, kanina, doon ako dumaan. Then, umikot lang ako papunta doon sa building na yan. Hanggang bumalik ako dito sa street namin. So, perfect. Bye! Goy! Yan, salamat, sabi ko. Alright, perfect. Bye na muna. Kasi tayo ay mag-i-in sa lobby. Kung gusto nyo naman ng mag-swimming, perfect na perfect naman to. Ayan. Ayan, dito ang clubhouse kung gusto mong mag-gym. Tapos, kung gusto mong mag-swimming, dito lang. Pero, maganda pumunta dito pag weekdays. Ayan. <laughs> O, diba? Ang ganda. Ayan, lahat ng mga nakatira dito guys, ito yung club facility nila. Ayan. Ang cute. Diba? Alright, perfect. So, ayan, nagbukas na yung lift. Let's go in 19th floor. Perfect. So, grabe, umuulan. Tapos, umikot ako ng umikot, guys. Doon sa kabilang building. Then, after that, saka ako pumunta dito. Kasi, wala akong dalang payong. So, ayan. Ayan tayo. Grabe. Na ano yung buhok ko, guys? Nakatali kasi. So, ayan. Labas na tayo sa 19th floor. Perfect. So, bukas tayo ng ating pintuan. May nabili na naman akong damit. Alright. Ayan, nakapasok na tayo sa entrance. Ito ang ating accommodation. Grabe, oh. Puyat ako, guys. Panggabi ako. Bye! See you next time!